Kasipit na. Alright. Alimasag.
Kamakagat ako ng isa. Kamakagat ka. Ano lang.
Ayun, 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 ayun.
Pero mo, nakadakpa lang.
Yan mga katrip, nakadalawa na kami. Nakadalawa na kaming alimasag.
Nalakad.
Oho!
Oo, matapang.
Okay na, ilaga, ilaga, hawakan.
Matapang, matapang ako.
Ito.
Bibitawan ko eh. Hindi ko makapa ang kabila. Napakatapang nito.
Pangatlo, pangatlo. Oops.
Oo, oo.
Malon pa.
Tanggal, tanggal.
Okay.
Ang tapang.
Baon pala. Trip.
Lagyan ng husto ah.
Ayan o. Yan. Yan. Yan mga katrip, nakatatlo na kami.
Ganun, ganun lang.
Pang-ulam na. Yan. Okay na.
Huwag na ako na.
Alright.
Makakawalan.
Oh.
Ito, matapang.
Ba.
Matapang.
Tapang. Akin na yung
Dadapos na eh. Sige, hawakan mo. Hawakan mo ito para mahawakan ko.
Tapos na eh.
Hmm? Yeah, pakita.
Mm.
Alright. <laughs> Mga katrip dito sa Kuwait, ano pa lang, uh, three thirty A M. Uh, low tide ngayon kaya pumunta kami ng dagat. Makakuha ng alimasag o kaya pusit. Sana makadali kami ng pusit man lang. Kahit isang ay na flashlight.
Wala.
Hindi.
Ala, ala.
Okay. Dali, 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 dali. Sige, sige. Hawakan mo. Hawak ko yung ano.
Wala, wala. Baka kasi malabo ang kamay ko eh. Nawawala ang isang ang isang
Isang, si isang sipit.
nawawala.
Wala ba? Malon pa. Sabihin pag-release ha.
Saglit, saglit, mawawala ang isang sipit baka. Kamay ko.
Nasa baba.
Ha?
Nasaan na yun?
Wala yata isang sipit. Angat mo unti-unti.
Oh. Walang sipit.
Wala ang isa.
Ha? Walang sipit.
Walang isa.
Okay lang. Nada, ano na siguro yun?
Oh, babae oh.
Tinama, oh, tinamaan.
Babae oh.
Wala nang isang sipit. Okay lang yan. Ah.
Okay talaga ito, babae.
Medyo, medyo malaki yung nakuha namin ngayon. Ah. Kaya medyo tis-tis ka lang. Sayang, isang flashlight lang kasi dala namin. Tsaka wala talaga kami isang flashlight pa. <laughs> Kaya isa lang. <laughs> Isa lang talaga. Tsaka hindi namin plano talaga manguha ng isda, ah, ng alimasag. Nakita lang sa weather forecast low tide. Yun. Let's go na kaagad. Super dilim pa. Another one. Kamay na. <laughs> Lumalaban.
Nalaban, nalaban.
Kunin mo to, kunin mo to. <laughs> Ipitin mo na lang. Akin na yung... Ah.
Naku, naku.
Uy! Bumaon.
Saglit, hindi ko na makita tuloy. Ito.
Akin na yung flashlight. Bumaon. Hindi naman tumatalas yung ano natin ha. Panusok ah. Kunin ko? Hindi. Pang-ipit lang tong dala natin eh.
Pwede na to, pwede na to.
Oo. <laughs>
Lagyan natin ng sitaw.
Kahit maliit-liit lang yan, kainin natin yan. Ano? Ah, flashlight.
Diba?
Ah.
Okay.
Yan, yan ang kagatin mo. Mm, bitaw.
Yeah. Bitaw. Alright. Okay na. Oh, naipit pa. Ito lang. Tawag. Okay pala to dito. Dito lang kami sa gilid-gilid ah. Pero maliliit dito, no?
Okay.
Ay, makakachamba din tayo ng malaki-laki. Pero pwede na lagyan ng gulay. Lagyan mo na ng kalabasa, sitaw at gata. Marami na yan.
Babalik tayo dito. Babalik na dito.
Ganon. Eh, may nanguhuli din mga katrip oh. Yung nahuli niya, binigay niya sa amin <laughs> isang crab. Medyo malaki-laki din yung crab, bro.
Malaki nga eh.
<laughs> Ba?
Malaki to.
Medyo malaki. Dito kami sa ano, yung parang lagoon.
Hawak, hawakan mo na yung pang ano to. Tanggalin mo.
Okay.
Tanggalin.
Yan. Huli na naman. Tingnan mo.
Babae.
Oh, babae, babae. Diba? Medyo marami na.
Medyo dami na.
Dito ba tayo? Yan mga katrip, naabutan na kami dito, nagliliwanag na. Bali magpa five A M na. Dito kami parang lagoon, no. Ayun din dagat, oh. Tapos dito, yung parang na-stuck na tubig.
Lumabo na rin ito.
No? Lumalabo na yung flashlight. Dapat pala may reserbang battery. Dito ba? Medyo marami-rami na rin nakuha namin, siguro nasa isang kilo na to.
Mahigit na yan.
Mahigit na to.
Kanina pa yun.
Ayan mga katrip, ah, ito na yung huli namin, no. Uwi na kami. Siguro mahigit isang kilo na rin yung nakuha namin. Pwede na pang ulam.
Ayan. Pero habang pauwi na kami, ayan, lumiwanag na kasi. Pero low tide pa rin. Malay mo dadaan pa rin kami sa dagat. Pa, doon pa kasi kami. Pero magbabaybay namin to, baka may madali pa kami kahit ilang piraso lang. Makachamba. Ang ganda kasi ng tubig eh. Pero ang sadya talaga namin pusit. Dahil nakapakita si Alimasag, Alimasag na kahit ano. <laughs> Ay, mga, ito mga to minsan meron mga alimasag to kasi lagoon eh. Naistakan na ng tubig. Tapos mamaya high tide na yan. Ayan mga katrip, maliwanag na. Ayan o. Kaya kitang kita na yung ano, kung may alimasag man. Pero syempre nandito pa rin kami sa tubig oh. Oh! Isang alon. Ayan ang alon. Kaya makakita pa tayo. Eh, embor na laki oh. Oh bro, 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 bro! Maliit, pwede na yan.
Napakaliit.
Saan na pumunta?
Kapala na.
Ayan. Eh, pwede.
Lalaban ng puta niya. Lalaban ng tapat.
<laughs> Kunin mo na. Lang may umano. May lumabas. Ayan mga katrip oh, sobrang liwanag nung linaw nung tubig. Ngayon tuhod na tayo. Ayan. Ayan, hanggang baywang na. Uh, may lumabas dito na pusit. Yan. Oo. Ay, yung hampas ng alon, no. Oh. Uwian time. Dagat pa more. Eh mga katrip kasi mamaya pa naman tayo makatulog.
Yan. Tayo. Ayan, mga buhangin na to. White sand. Let's go. Dito na po nagtatapos. Thank you so much. Okay. Ito na yung mga huli namin. Let's go. Yung mga katrip po, sobrang laki. Alright. May itlog pa. Yan ang lahat. Isang kaldero. Siyempre, isang kaldero talaga yan. Isang kaldero eh. Yan mga katrip, ready to cook na. Mamaya natin yan lapangin.